Hi guys, andito kami. Painit muna kami sa bukid.
Hi guys.
Mm. So ayan mga kagala, pabukid muna tayo at katatapos lang ng winter. Ayan, hinahanap ko pala ang mga palaka dito. Ay. <laughs> Hinahanap ko yung mga palaka guys.
Kukak, kukak.
Kak, saan ka na? Saan na kayo? <laughs> Ayan, mga damo lang pala ang nakikita ko. Buti na lang nagtatanggal lang kami ng mga damo ngayon mga kagala.
Ayan mga kagala.
Ayan. So, pwede kang magsilong dito. Oh, ayan. Aga, bewang itong ano eh, burdok na to. Burdok, burdak, o ano ba yan?
Uwong.
So, ayan, nakisama ang panahon, ang lamig ng hangin. Ayan na, malapit na tayo sa dulo. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. May kasama kasi kaming pusa eh. <laughs> Yan, magtanggal ng ano, damo.
Yan.
Ayan, oh, diba?
Tapos i-video mo din ako.
O, yan. Paano magtanggal ng damo, guys?
Ganito lang guys.
Yan, oh, di ba?
Yan o. Oh.
Ayan.
Yan o.
Mm.
Sana lumago yung ano mo at yumaman ka.
Ito, hacienda namin to.
Asan ba si sa, si driver?
Mm. So, yung dinadamuhan namin guys, ito yung owong sa Korean. Tapos, sa English naman ay burdock. Pero di ko alam sa Tagalog to guys. Kaya, ipapag-google ulit mamaya ha. Ayan, magdamo ay di biro. Maghapong nakaupo, nakaupo, nakayuko.
Sana
Pera na lang yung dinadamo namin dito, no? <laughs> Ayan, maghapong nakayuko guys. Hindi talaga biro. Ang sakit sa my head, my shoulder, my knees, my toes. Hmm. Sa pagbunot ng damo guys, pwede mong iba-ibahin yung posisyon nyo. Kasi upuan mo, as in ano lang siya, nasa puwet mo lang. So ayan, ang ginawa ko dyan, ganyan muna. Tapos, yan, nakakabuka ka. <laughs> Maya-mayan, gagapang na ako niyan. Yan. Medyo makati po ang dahon nito. Pero mas makati guys kung walang laman ang bulsa mo. <laughs> Medyo hindi pa masakit ang sikat ng araw dito guys kasi mga nasa ano pa to yung mga nine thirty. So maganda pa yung ano ng init. May vitamin pa. Vitamin A or D. Break time. Break time muna.
Break time ng mga mambubukid. Pag mga nine na kasi, mag-break time na kami kasi ang start ng work namin seven. So, eight, nine, two hours. And then after nyan, ten minutes ulit, inom ng tubig. Then twelve o'clock, kain. Yan. Yung na si Dana.
Ay, mas malupit yung sa kanya, ice cream free.
Mm, Dana, nakapayo. Di ba?
Dalawa sila ni Foreman kahapon.
Dala kami ni Porma ngayon, lagot ka.
Ah. Ah. Ayan na, nandito na kami sa bukid ulit. Babalik na naman kami after break time. So, ayan. Oyong. Owong. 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 <laughs> Ayan, inom sila ng tubig. Ako may baon kasi ako dito sa bulsa. Ayan. Nasa ilalim na ako ng uwong kasi taga bewang na yung uwong. Kaya yung sombrero ko, okay lang. Kahit na hindi ko gamitin. Kasi, yung, ayan, imagine nasa beach ka. Hindi ka mainitan. Ayan, damo. Uwong kasi ito sa Korean. At saka itong uwong, ito ay mga babae. Kaya hinahanap namin yung lalaki. Yan. Ang hanapin namin yung lalaki. Kanina, marami ako nakuha ng lalaki. Ngayon, hindi. So, mamaya, pag may makita akong lalaki, ipapakita ko sa inyo kung ano yung lalaki na uwong na tinatawag. Yan. Yan. Madali lang. Kunin mo lang yung damo. Yan. At saka yung ano mo, ito buo. Tapos sa side nito, kukunin mo yan. Pa side by side ang pagdamo. Time ulit. three o'clock. Time. Yan.
Hello guys, ito po yung lalaki. Lalaki na ano, uwong. Yan, kailangan bunutin yan siya. Yan yung lalaking uwong. Yan. Ito yung sinasabi kong lalaki. Kaya bunutin. Ito pala yung lalaking uwong. Na namja uwong. Yan. Namja. <laughs> Ito yun. Yan. Ito yun. Kailangan bunutin siya. Okay. Kailangan mabunot yung namja uwong na yan. Namja uwong. Lalaki ang nakita namin. Yan. Woo! Ang haba! <laughs> Ang haba.
Okay na eh, may kita na yan.
<laughs> Ayan. Yan, yan yung palatandaan ng namja. Ayan, oh, parang may bukol dito. Yan.
Yan.
Oh.
May kita na yan sa reel.
Ano yan? Oh, tingnan nyo si Majang.
Oo, kailangan nating mabuhay.
Oh, di ba?
Oo, yan, gapang.
<laughs> Gapang.
<laughs> Gapang.
Ayan, gumagapang na rin si Majang.
Gapang tayo, guys.
Ayan, oh, di ba?
Ah, Philippine, bang bang.
Oh. <laughs> Bang bang. <laughs> Walang bang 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 bang, basta masipag.
Namja!
Ah. <laughs> Tuwang-tuwa.
Basta yung gumagapang te, ha?
Guys, para kaming naghahanap ng kalaban. Okay? Kasi yung posisyon namin ganito. <laughs> Ayan, yung posisyon namin. Guys, dito nagtatapos ang ating farm for today sa Uwong. Yan. <laughs> Si Maji.
Madilim na.
Maji Nida. Ayan naman yung sa likod ko. Yan, ang hasyendero. <laughs>